Dasal ng Kagalingan, isang makapangyarihang panalangin mula sa Salmo 103 na nagpapagaling ng katawan at kaluluwa. Panimula at Physical na Kagalingan. Sa katahimikan ng gabi, habang ang mundo ay tila natutulog, may mga pusong gising, mga kaluluwang nababalot ng sakit, takot, at pagdurusa. Marahil ikaw ay isa sa kanila. Marahil ikaw ay lumalaban sa isang sakit na hindi maipaliwanag, o kaya na may dumaranas ng matinding emosyonal na pasanin. Sa gitna ng lahat ng ito, may isang salmo sa banal na kasulatan na nagbibigay liwanag sa ating kadiliman. Ang Salmo 103. Purihin mo ang Panginoon, o kaluluwa ko, at huwag mong kalilimutan ang alinmang kagandahang loob niya. Siya ang nagpapatawad ng lahat mong kasamaan. Siya ang nagpapagaling ng lahat mong karamdaman. Salmo 103:23. Ang mga salitang ito ay tila bulong ng langit sa isang pusong pagod. Sa bawat salita, may dalang pangakong nagpapagaling. Ito ang simula ng ating panalangin. Sa gabing ito, maglalakbay tayo sa isang banal na pagninilay, isang panalangin ng kagalingan, hindi lamang para sa pisikal na katawan, kundi para rin sa ating kaluluwa at damdamin. Habang nanonood ka ngayon, inaanyayahan kitang huminga ng malalim. Isantabi ang anumang ingay ng mundo. Isara ang iyong mga mata kung nais mo, at hayaang ang salita ng Diyos ay pumasok sa iyong puso. Sapagkat sa bawat linya ng Salmo 103 ay may kapangyarihang tumagos sa ating pinakamaselang sugat, ang sugat ng kawalan ng pag-asa. Hindi mo kailangang mag-isa sa laban na ito. Ang Diyos na lumikha sa iyo ay Diyos ding may kakayahang magpagaling sa iyo. At sa panimulang ito, inaalay natin ang ating pananampalataya sa Kanya. Panalangin. Panginoong Diyos, kami ay lumalapit sa iyo ngayong gabi. May pusong mapagpakumbaba at puno ng pananabik na maranasan ang iyong kagalingan. Sa bawat paghinga namin, aming hinihiling ang iyong banal na presensya na dumaloy sa aming katawan, puso, at kaluluwa. Tulungan mo po kami, O Diyos, na muling maniwala na posible ang kagalingan, hindi lamang sa aming pisikal na anyo, kundi pati na rin sa aming emosyonal na mga sugat. Tulungan mo po kami, gaya ng sinabi sa Salmo 103, na huwag kalimutan ang iyong mga kabutihan. Sapagkat ikaw ang nagpapatawad sa aming mga kasalanan, at ikaw din ang nagpapagaling sa aming mga karamdaman. Sa iyong presensya, Panginoon, may kapayapaan. Sa iyong salita, may buhay. Sa iyong paghipo, may himala. Ang gabing ito ay hindi lamang basta panonood ng isang video. Isa itong banal na pagkakataon upang tanggapin ang kagalingan na nagmumula sa iyong makapangyarihang pangalan. Emotional na sugat at kagalingan ng kalooban. Kung minsan, ang pinakamalalalim na sugat ay hindi makikita ng mata. Hindi ito nababalutan ng benda, ni hindi ito nahahawakan ng kamay ng doktor. Ito ay mga sugat ng damdamin, mga alaala ng pagkabigo, mga pagluha sa gabi na walang nakaririnig. Subalit, ang Salmo 103 ay hindi lamang nagsasalita ng pisikal na kagalingan. Sinasabi nito, Siya ang tumutubos ng iyong buhay mula sa pagkalugmok. Siya ang nagpuputong sa iyo ng kagandahang loob at habag. Salmo 103:4. Tinutubos niya tayo mula sa sakit ng nakaraan, mula sa mga trahedyang halos ikamatay natin, mula sa mga salitang tumarak sa ating puso. Ang habag ng Diyos ay gaya ng mainit na yakap sa malamig na gabi. Hindi niya hinahayaan na tayo ay tuluyang mawala. Ngayon, ating hilingin sa Diyos na pagalingin ang ating emosyonal na mga sugat. Ang mga sugat na hindi natin kayang sambitin sa iba, subalit kayang ayusin ng Diyos sa isang iglap. Kaya niyang ibalik ang ating tiwala, ang ating kapayapaan, at ang ating dangal. Panalangin. Aming Ama sa Langit, iniaalay namin sa iyo ang aming mga pusong sugatan. Marami sa amin ang nasaktan ng mga salitang binitiwan ng mga mahal sa buhay. Ang iba sa amin ay biktima ng pagkakanulo, ng pagkawala, ng pag-abandona. Sa mga sugat na ito, tila ba unti-unting nawawala ang aming pagkatao. Subalit sa iyong salita, aming natuklasan na may pag-asa. Panginoon, hawakan mo ang bawat bahagi ng aming puso. Yakapin mo kami sa iyong habag. Palitan mo ang aming galit ng kapayapaan, ang aming luha ng tuwa, at ang aming takot ng pananampalataya. Minsan ay napakahirap maniwala na may kagalingan pa. Pero ngayon, kami ay nagtitiwala sa iyo. Sapagkat alam naming ang iyong mga kamay ay kayang bumuo ng muli sa aming pagkawasak. Kagalingang espiritual at pagpapatawad. Ang kagalingang hinahanap ng marami sa atin ay hindi laging pisikal o emosyonal. May mga sugat sa ating espiritu, mga kasalanang patuloy nating pasan, at mga pagkakamaling tila hindi na natin mababawi. Subalit sa Salmo 103, makikita natin ang mas malalim na katotohanan, na ang Diyos ay hindi lamang nagpapagaling ng katawan, kundi siya rin ang nagpapatawad, nagtutuwid, at nagbabalik ng ating ugnayan sa Kanya. Ang Panginoon ay puspos ng awa at mapagpala, banayad sa galit at sagana sa kagandahang loob. Hindi siya laging nanunumbat, ni hindi niya pinananatili ang kanyang galit magpakailanman. Salmo 103:8-9. Napakagandang marinig ang mga salitang ito. Marami sa atin ang naniniwala na ang ating mga pagkukulang ay dahilan kung bakit tayo nakararanas ng paghihirap. Ngunit ang katotohanan, ang Diyos ay puno ng habag. Hindi siya isang Diyos na mabilis magalit, kundi isang ama na handang magpatawad at muling yakapin ang sinumang babalik sa Kanya. Sa oras na ito, atin nang ilalapit sa Diyos ang ating mga kasalanan. Ang bigat ng pagkakasala ay parang lason sa ating kaluluwa. Subalit sa pagpapatawad, dumadaloy ang kagalingan, isang uri ng kagalingang hindi kayang ibigay ng mundo, kundi tanging Diyos lamang ang may kapangyarihan. Panalangin. Aming Diyos, kami po ay lumalapit sa inyo ng buong kababaang loob. Sa bawat araw na lumipas, kami nagkulang. Kami lumihis sa landas, nasaktan ng ibang tao, at hindi naging tapat sa iyong mga utos. Ngunit ngayon, Panginoon, amin pong tinatanggap na kami ay nangangailangan ng inyong kapatawaran. Linisin mo po ang aming puso, O Diyos, at ibalik mo ang kagalakan ng aming kaligtasan. Alam naming ang iyong salita ay totoo, na ikaw ay hindi nanunumbat, kundi nag-aanyaya. Hindi mo kami pinapagalitan, kundi binibigyan ng panibagong simula. Kaya't ngayon, itinatakwil namin ang aming mga kasalanan, at tinatanggap namin ang iyong kagalingang espiritual. Palayain mo kami mula sa anino ng aming kahapon. Sa iyong presensya, Panginoon, kami ay muling nabubuhay. Kami muling umaasa, at muling naniniwala sa kapangyarihan ng iyong habag. Amen. Mga pangako ng Diyos at ng pag-asa sa kanyang kagalingan. Minsan ay dumarating sa ating buhay ang matinding pag-aalinlangan. Napapaisip tayo kung talagang totoo ang mga pangako ng Diyos. Ngunit sa Salmo 103, mulit-muli, ipinapaalala sa atin kung gaano siya katapat, kung paanong ang kanyang mga pangako ay hindi nagmamaliw, at kung gaano kalawak ang kanyang kagandahang loob, kung paanong ang langit ay mataas kaysa lupa, gayon kalaki ang kanyang pag-ibig sa mga may takot sa kanya, kung paanong ang silangan ay malayo sa kanluran, gayon inilayo niya sa atin ang ating mga pagsuway. Salmo 103:11-12. Isang imaheng napakaganda. Ang pag-ibig ng Diyos ay kasing lawak ng kalangitan, at ang ating mga kasalanan ay inilayo niya sa atin gaya ng agwat ng silangan at kanluran. Hindi niya binabalikan, hindi niya binabanggit muli. Sa ating pananampalataya, tayo ay pinatatawad at pinapagaling. Ngunit higit pa rito, may pangako siyang hindi tayo pababayaan sa oras ng sakit. Sa tuwing tayo'y umiyak sa dilim, sa tuwing tayo'y nakaratay sa higaan ng karamdaman, siya ay naroroon. Hindi natin siya laging nararamdaman, ngunit siya ay gumagawa sa katahimikan. Panalangin. O Diyos ng mga pangako, kami ay nagpapasalamat sa iyong katapatan. Sa gitna ng aming kahinaan, Ikaw ay matatag. Sa gitna ng aming pagkalito, Ikaw ang aming liwanag. Hindi mo kami iniwanan kahit kami ay lumayo sa iyo. At ngayon, kami ay bumabalik, bitbit ang pananampalataya at tiwala sa iyong kagalingan. Tulungan mo po kaming maghintay, O Diyos. Kapag hindi pa dumarating ang kagalingan, turuan mo kaming umasa. Kapag wala pa ang himala, bigyan mo kami ng lakas ng loob. Kami ay naniniwala, kahit hindi namin makita, kahit hindi namin maramdaman. Dahil ang salita mo ay totoo, at ang iyong mga pangako ay hindi kailanman nagbabago. Sa gabing ito, Panginoon, hinahayaan naming ang iyong salita ay maging gamot sa aming mga kaluluwa. Hayaan mong tumagos ito sa aming laman, sa aming mga buto, at sa aming espiritu. At sa bawat salitang aming sinasambit, kami patuloy na naniniwalang ikaw ay gumagawa ng kagalingan sa paraang hindi pa namin naunawaan. Himala at pagbangon mula sa kadiliman. May mga pagkakataon na tila napakadilim ng ating daan. Ang sakit ay tila walang katapusan. Ang katawan ay nanghihina, ang isipan ay gulo-gulo, at ang puso ay halos sumuko na. Ngunit sa gitna ng dilim, may tinig na dumarating, isang tinig na bumubulong ng pag-asa, Isang tinig na nagmumula sa Salmo 103. Pinuspos niya ng mabuting bagay ang iyong bibig, anupat ang iyong kabataan ay muling sumigla na gaya ng agila. Salmo 103:5. Kahit gaano kaluma ang ating sugat, may kakayahan ng Diyos na ibalik ang ating kabataan, ang sigla, ang gana, ang pananabik sa buhay. Hindi ito isang pangakong walang laman. Ito'y tunay na pangakong nagmumula sa isang Diyos na may kapangyarihang bumuhay ng patay at magbigay ng bagong sigla sa tuyot na espiritu. Hindi mo kailangang manatili sa kadiliman. Sa pangalan ni Jesus, may liwanag. Sa gitna ng iyong kahinaan, may lakas. Sa gitna ng kawalan ng pag-asa, may himala. At ang himalang iyon ay hindi malayo, ito ay papalapit, lumalapit, at maaaring narito na. Panalangin. Makapangyarihang Diyos, binubuksan po namin ang aming mga kamay sa iyo. Kami ay pagod na, Panginoon. Subalit alam naming sa iyo, may bagong lakas. Sa iyong pangalan, may pagbangon. Kaya sa oras na ito, aming tinatanggap ang himala ng kagalingan. Baguhin mo po ang aming katawan, at higit sa lahat, ang aming pananaw. Bigyan mo kami ng mga matang kayang makakita ng pag-asa kahit sa gitna ng unos. Bigyan mo kami ng pusong muling magtitiwala, kahit ilang beses na itong nabigo. O Diyos, Ikaw ang aming lakas. At sa bawat hakbang naming pasulong, Ikaw ang aming kasama. Hindi kami matatakot, sapagkat alam namin kahit sa gitna ng bagyo, Ikaw ang aming kapayapaan. Salamat sa himalang paparating. Salamat sa kagalingang darating. At salamat, dahil Ikaw ay Diyos na buhay. Ngayong narinig mo na ang bawat panalangin, bawat talata mula sa Salmo 103, at bawat piraso ng pag-asa, maaring nararamdaman mo na ang kakaibang kapayapaan sa iyong puso. Maaring hindi pa dumarating ang kagalingan sa paraang inaasahan mo. Ngunit may binhi ng himala na naitanim na sa iyong kaluluwa. At ang binhing iyon ay tutubo sa tamang oras. Ang kagalingan ay hindi laging biglaan. Minsan, ito ay isang proseso, isang araw-araw na pagsuko sa Diyos, isang hakbang-hakbang na paniniwala, at isang patuloy na panalangin sa kabila ng pananahimik ng langit. Ngunit tandaan mo ito, hindi tahimik ang Diyos. Siya ay gumagawa sa likod ng eksena, naghahanda ng himala na mas higit pa sa iyong hinihingi. Ang Salmo 103 ay paalala sa ating lahat na ang Diyos ay tapat. Siya ay hindi nakakalimot, hindi siya napapagod, at higit sa lahat, hindi siya kailanman lumalayo. Ikaw na nanonood ngayon, hindi aksidente ang pag-click mo sa video na ito. Isa itong banal na appointment. Isa itong tawag mula sa langit. Huwag mong hayaang lumipas ang gabing ito nang hindi muling ibinabalik ang iyong puso sa Kanya. Hayaang ang iyong luha ay maging simula ng kagalingan. Hayaan mong ang panalanging ito ay maging simula ng isang bagong kabanata. Ang kagalingan ay regalo. Hindi ito laging nakikita sa labas, ngunit sa puso, ito ay nagsisimula. Kapag isinuko natin ang lahat sa Diyos, ang ating sakit, ang ating galit, ang ating pagod, Siya ang bahala sa pagbabalik ng lahat ng nawala. Sa Diyos, walang nasasayang na luha. Sa Diyos, may himala sa bawat hinagpis. Kaya kapatid, huwag kang bibitaw. Kung napagod ka na, hayaan mong ang Diyos ang kumilos. Kung nagduda ka na, hayaan mong ang salita ng Diyos ang muling magpanibago sa iyo. Hindi pa huli ang lahat. Ang iyong himala ay nagsisimula sa iyong panalangin. Salamat sa panonood ng video na ito. Hinihiling naming mag-subscribe ka sa aming channel at i-like ang video na ito. I-click mo rin ang bell icon upang manotify ka sa aming mga susunod na uploads. Hanggang sa muli!